Nakakaawa naman ang nangyari sa iyong iyan eh. Alam mo gang iki, lagi kong katabi. Ang tagal-tagal na kitang katabi bago ngayon kita mo ganyan. Ay, labas na ang iyong dila. Sino kayang gumawa na rin sa iyo?
Totoo ka naman makapag-inarte, Periana.
Ay, tinan niyo naman, inay. Anong nangyari? Ari, naku, napakatagal na ho na rin sa akin. Biruin ninyo. Ari ho, lagi sa pagtulog ang lagi kong kaabay.
Paniki pabaya, ikaw hindi ka pabaya, di hindi yan nagkagayan diyan.
Ala, inay, hindi ho. Ala, ingat na ingat mo at lagi kong kaabay. Sino kumuha sa akin daon?
Pag ingat na ingat, Periana, yan ay nasa sa tabi mo.
Ay,
Mawala ng ilang minuto, alam mong nawawala. Gayon ang nag-iingat.
ay, ay,
Iyang padali mo yan, eh, huwag kang mag-inarte, hindi mo yan iningatan.
parang, iningatan ko, inay.
Ah, ang iningatan hindi gayan, naniniwala ako.
Ay, ay, gayon. Ang iniingatan ay hindi hinahayaang mawala.
Eh, sadya, ang kaya nga, oh.
Oh, may paghugot-hugot pa kay gayan.
Oh, eh, yan, ngayon.
Ay, ari ho, aking inaano, tira ninyo, ay.
Yan, bigay pa yan sa inang may bigay.
Bigay parang may bigay. Kita ninyo, gat, ang ingat na ingat ko nga't dinamitan ko pa.
Ay,
Ayan, ari ho ang inay, kasama ko ho ngayon. Kami ho'y pamuntang Maynila. At ano ho, gawa...
manonood kami ng ano, pupuntahan namin si Park Eun-bin. Ayan. Ayan ay, ano ga? Di tama nga.
Bay, ako inuunahan ho ninyo, inay. Ako na...
Eh, bagal na bagal mo din dumaldal eh.
Ay, sasabihin ko pa nga lang, hoy, bigla naman kayong umeksena agad.
Alay, sadya eh.
Yung gayaan kayo ay talagang kayo eh, mahilig kayo talagang umagaw ng eksena, inay eh.
Ay, lagi mong iaaro sa akin yung camera, oh, eh.
Oh, eh kayo naman ay nahagip lang naman sa bandang likod. Oh, ay ano ga naman ho yung ako'y talagang inaagawan ho ako ng iyagay.
Bagal na bagal mo din yung umanda eh.
Ayan. Oo. Naku, ay di yun nga. Kami ho ay papunta kay, ano, kay Park Eun-bin. Manonood kami ng kanyang, anong tawag dun, inay? Fan meet.
Malay ko.
Oh, tinan, ang arte?
Di ikaw. Eh, di ikaw ang may alam eh, di sabihin mo.
<laughs> Ng fan meet.
Bay mo ako tatanungin.
Ano ho, ni Park Eun-bin sa may New Frontier Theater. Kaya naman kaway-kaway ho sa lahat ho ng mga sumusuporta diyan kay Park Eun-bin. Shout out sa inyo. Ayan.
Oh. Ang sombrero na rin, nasaan? Ang sombrero.
Ha?
Sombrero ni Queen ay nasaan?
Ah, okay, tara.
Ano ba yan?
Yan. Oh, bagay pala sa iyong gayak.
Para kung nasa, ano eh, pwede nag ako sa Batang Quiapo.
Ah, siga.
Ay, oo.
Ah, pwede, pwede, yan.
Tiga.
At ay mananawagan kay ano.
Mga pormahang garne, tiga.
Labi po.
Ano, ba, hindi. Si Batanggenya nasa Quiapo.
Nasa Quiapo lang, ano, pero hindi sa ba?
Eh, dapat style ano naman, yung siga.
Oh, tiga garne, ah.
Oh, yung nagbibinta ng palamig.
Oh,
Oh, palamig, palamig, palamig kay Dia, palamig, palamig, palamig.
gay,
Parang nagtatawag ng ano, pasahero.
Ah, hindi ka. Ah, hindi.
yung magtawag ka na pasero.
Oh, alabang, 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 alabang.
Oh, Quiapo, Quiapo.
Ah, Quiapo ba?
Talagang,
Oh, Quiapo, Quiapo. Papunta na kay Quiapo, Quiapo, dayang.
tigas-tigasan mo naman ang Quiapo.
Oh, Quiapo, Quiapo. Naku, Diyos ko, parang ako lalaki na rin.
Sakay kay Dinay.
Baka mamaya mapagkamali naman ako lalaki na yan eh. Oh, kasya pa akong pitaw, pitaw. Oh, siksikan ho.
Pituhan, pito, ay hindi, si Yaman.
Ano ba? Ako, Diyos ko, ang mga tinuturo niyo sa akin, hindi ako mapapasok na yan sa Batang Quiapo eh.